Hello guys! Ito po ang aking granddaughter. Yan, mahilig po sila sa pusa at aso. Yan, meron kaming pusa guys sa bahay. Yan, meron kaming tatlo na pusa. Yan. So yan, nilalaro niya. Ito yung hobby, hobbies niya. Nilalaro niya yung mga alaga namin, kinakarga. Yan. Tuwang-tuwa na po siya sa ganitong bagay, guys. Yan. Ang aking apo. Yan. So, wala siya kasing kalaro, guys. Hindi, hindi, hindi yan nakikipaglaro sa labas. So, dito lang sa bahay yan nag-i-spend ng araw. Yan. Kasama niya ang kanyang tita na nag-aalaga sa kanya. Kasi ang kanyang mama ay nasa school at nagtatrabaho din. At ang isang tita niya ay nagtatrabaho din. Yan. So, siya lang po yan guys. Yan ang aking apo. Yan. Thanks for watching. Enjoy!